Magandang gabi mga amore, mga kaibigan. Ito na ang inaasam-asam nating pag-asa na sana gabayan ng ating Poong Maykapal ng Panginoon na ito na ang maging lunas para sa kagalingan na sakit ng COVID-19. Yun lang po at panoorin nyo ito. Maraming salamat and God bless. Mabuhay ang Pilipinas.
Magandang gabi po sa inyo. Yung mga partners natin sa ating pagsusulong sa ikabubuti ng ating pinaglalaban. Magandang gabi sa inyo. Mabuhay kayo. Mabuhay po ang Pilipinas. Mabuhay po ang mamamayang Pilipino. Mabuhay po ang ating Presidente Rodrigo Duterte. At mabuhay po ang ating Senador, Senador Bong Go, para sa pagbabago. Oh, mabuhay ka. At ang mga kababayan natin nasa iba't ibang bansa ngayon na nataka-experience din ng quarantine. Pagpatuloy natin, be patient. Lahat po tayo dito sa Pilipinas, be patient. At darating po ang ating talagang inaasam-asam. Nandito po ang ating, at nakarinig na ang palasyo natin. Napakabuti po dahil pagdating na pagdating ko doon, iba yung feeling ko. Talagang blessed na blessed tayo after ng Holy Week. Talagang dininig ng Panginoon ating panalangin. Bakit? Nung nandoon po ako, na-interview ko niyang ating kaibigan na si Ka Dante Maravillas, at napag-usapan kung ano talaga ang Fabunan Antiviral Injection. Ito po ay isang antidote at ito po ay talagang nakakasiguro na makakatulong sa ating mga kababayan. Ang ating nanganganib na kalusugan. At least meron po tayong subok na at nakita na at mga patients na dengue patients na napagaling nila. So, alam niyo po, napakaganda dahil ito na yung kumbaga breaking the ice na tinatawag. Ito na yung pagkakataon na panahon ng ating Pangulong Rodrigo Duterte na masuportahan ang mga inventor natin. Atin to. Ha? Kaya iba talaga ngayon yung divine intervention. Iba talaga ngayon sa panahon ng maraming salamat. Alam niyo ang kwento ganito. Umalis na ako, papunta na ako ng Region 3, magpapareceive ako ng request for lifting. Mamaya-maya, biglang nagring ang aking telepono at nagulat ako ang opisina ng ating mahal na senador. At may narinig ako. Ito ang napakagandang marinig niyo mga kababayan. May instruction ng presidente na kausapin ni Director General Domingo, FDA, si Dr. Fabunan. Magkaroon tayo ng conference call. Nako, hindi ko malaman yung puso ko lumulukso. Sabi ko, sige po, sige po, babalik po ako doon. Bumalik ako at kinasagad ang conference call at doon na-enlighten Ang bawat isa na talagang susolusyonan kung ano man yung mga pagkukulang namin. Hindi namin pwedeng pangunahan ng FDA, pero gagawin din nila lang lahat ng kanilang makakaya at gagawin din naman namin ang lahat ng aming makakaya. Ibig sabihin po, napakalaking pag-asa. Napakalaking pag-asa. Kasi sa ngayon, wala naman po talagang available pa. At wala pang tested. Ito po ay available at matagal na, subok na, atin ito. At talagang maaasahan. Pinoy, gawang Pinoy. Kaya sabi ng presidente, iba na ngayon, not under my watch. Sabi po ng mahal na Pangulo, not under my watch. Mahal na Pangulo, salamat at binigyan mo ng pansin ang aming panawagan. Kami po ay talagang nakahanda. Kung ano man ang iyong mga katanungan, ang ating doktor ay nakahanda na sagutin para maipaliwanag ng maayos ang kanilang mga imbensyon, ang kanilang teknolohiya, kung ano, kahit papaano makakatulong sa atin ito ng malaki at makakabawas po sa inyong pasanin bilang aming Pangulo ng bansang Pilipinas. Ayaw kong pangunahan, ayaw natin pangunahan ng FDA. Nagkaroon po ng pag-uusap, tanungan, ang legal ng FDA. Si Dr. Fabunan, si Doktora, ang ating abogado na si Attorney Law ng Office of Senator Bong Go, at meron pa pong isang abogado na hindi ko po pwedeng i-disclose sa inyo. So,
Time na nagkaroon ng sitwasyon ng pandemic. Ito nga, coronavirus. Nasa family siya ng coronavirus. They have the same configuration. They are all envelope viruses. Yun po ang ano doon, catch noon. Ano ang mekanismo na magpapatunay na kaya niya? Doon po pumasok yung aking idea. So, nagkataon naman itong pasyente na I am referring to na lumabas sa ospital, nag-request, nakunan ng basic laboratory, x-ray, blood test, then swab for COVID. Ang sabi niya, dahil yung brother niya, ang talagang pasyente ko, I was also managing the brother for status post, ano, yung pain management sa isang viral disease din. They were curious din dahil nga nagkaroon na ng medyo ano na, putok na putok na itong COVID na ito. The brother actually asked me kung pwede ito, yung kasi meron siyang hawak. Ang sagot ko talaga dyan is, I extracted yung history ng pasyente, yung kapatid niya. Asan ba siya? Ilang taon ba siya? Ganito, ano ba mga history niya? Doon na ikwento yung mga history niya. Ang sabi ko, wag na wag mong gamitin because nasa hospital pa siya noon nung nag-usap kami ng ano, hindi ko naman siya nakita personally actually ito. O ano lang, telepono lang nag-usap kami. Ano bang status mo ngayon? Sinabi niya, sa x-ray result daw niya, may pneumonia na siya, right pneumonia. Ito mga sa blood test niya, nandun na, nakapaloob na. At ang result, sabi niya, yung COVID test, siguro lalabas yun 5 to 7 days or a week time, sabi niya. O anong plano natin ngayon, Doc? Sabi niya, ganito yan.
Hindi ako mag-ano sa iyo, makikialam dyan actually dahil nasa loob ka ng ospital. Primarily because ano tayo, malalagay tayo sa alanganin yan. Lahat ng ano sabi ko, medication for that matter, dapat alam ng ospital. Kung gusto mo kako, baka pwede, never, never go out against medical advice. Meaning, huwag ka magpumilit na walang ano doon. No? Kaya, siyempre, mag-ano ka ng waiver. And in-advise ko talaga, siguro baka pwede, mag-request ka lang. Tapos sa bahay ka na lang mag-self-quarantine habang inaantay mo yung resulta ng COVID test mo. Nangyari yun, ginawa niya yun. Then, when you arrive at home, sabi ko ganyan, just call me, I will give you the instruction. Yun ang nangyari. Then, gradual ang ano niya. In short, nabigay siya ng itong Fabunan antiviral. Then, gradual, 24 hours, mga sumunod na mga araw na hindi pa dumadating yung resulta ng COVID test. Nag-ano na siya, dineclare na niya sa akin, clinical improvement. Sabi ko sa kanya, alam mo, 1 week na, meron silang binigay, isang antibiotic, but hindi niya matolerate ito. I initially reduced the dose, pinahati ko, but the following day, sabi niya, "Doc, ganun pa rin. Hindi ko kaya, nagsusuka rin ako, nauseated ako," sabi niya. So, finally, pinastop ko yan. Pinastop ko yan. Ang nangyari, minomonitor ko siya every 2 hours, 4 hours. Eh, maganda yung clinical improvement niya. Because of the fear, yung malaking yung index of suspicion na sinabi niya noon na ang DOH ang tatawag sa kanya. Sabi ko, nag-isip ako, bakit kaya? Ganun pala ang kanilang SOP na ang test isasubmit sa RITM or gano'n. Tapos sila ang mag-notify sa pasyente. Well, wala na akong question doon. So, on the 7th day, a week time, dumating yung resulta. He reported it to me. Anong nangyari? Sabi ko nga sa resulta. "Doc, positive ako." "Eh, kumusta ka naman?" "Okay na ako, Doc." Sabi niya, "Okay na." I was very eager then na ipaulit yung x-ray niya para merong comparison kung pati yung mga lab test niya, x-ray niya, eh, nag-improve. But according to him, hindi kami makalabas. Naka-lockdown dito sa lugar namin. Kaya walang magagawa. After 2 weeks, ay makakalabas siya. Antay na lang pala natin, sabi ko. Yung isang medical doctor, kinumusta siya doon sa pinanggalingan niya. Ang sabi naman niya, noon, Doc, sabi niya, dinadahan-dahan pa nga akong kinausap ng doktor dahil sa resulta na ibibigay niya sa akin, eh, re-report niya sa akin positive. Not knowing na yung resulta nandun na sa kanya at na-forward na rin sa akin. So ano nangyari doon between conversation of you and your physician? Sabi, eh, nagtataka siya, sabi niya na, "Oh, ang lakas mo na, lakas ang boses mo ah." Sinabi daw niya na magaling na ako, Dok. Ganun lang, hanggang doon na, I did not go deeper, sabi ganun. Okay, itong pasyente nito, very cooperative. Sabi ko, ito lang maiambag natin. Kung sakali na magkaroon ng mga ganitong interview, I will not identify you. Sabi, "Pwede ka ba?" "Oo, anytime," sabi naman niya. So, ito mga nangyayari dito, meron mga gustong kumausap sa kanya. Ako ang kumakausap. I Ask permission from him, saka ko binibigay yung conversation. And he was the one giving the history, personal history niya. So itong lumalabas si Sir Mario, nakausap niyan, personal. Ay, personal, o, sa telepono lang. After I called the patient, then binigay ko sa kanya. Hindi lang siya, maraming mga tumutulong sa atin na nakausap, pero hindi ko naman binibigay yung ano for, siyempre yung patient doctor confidentiality. Sabi ko sa kanya, hindi ko pwedeng ibigay sa'yo dahil mamaya tawag na ng tawag kung sino-sino na hindi mo na may screen yan. If you want to make some statement, antayin mo yung tawag ko. Ganun lang. Doon nag-umpisa yata itong ano, if I remember, dito nag-umpisa ang nag-trigger itong ano nito, itong pangyayari na ito. Ay radio reporter local, tinawagan ako, sinabi ko, ang isip ko naman kasi, wala naman akong obligasyon na magtago. Wala naman ako, ano, sa akin, transparent lang. Why? Because we are backed by evidence. And dokumento po ito, dokumento. Hindi naman tayo nagngangangaw rito na walang ka-evidence.
In this thing alone. There's always a place in me you can call.